Hello guys! Ito, samahan nyo ako dahil Friday ngayon, mag-aayos ako dito sa aming bahay. Maraming kalat dito kaya ayan, ayusin ko at itatapon ko na itong mga hindi kailangan. Dahil ngayon lang ako nagkaroon ng time mag-aayos dito. Tatanggalin ko itong mga libro ng anak ko na hindi na ginagamit. At punong-puno na itong cabinet ko. Makikita nyo yan. Sa dami ng aking kalat dito. Hindi ko na malaman kung anong umpisahan ko. Itong dalawang cabinet na to, punong-puno to ng mga aklat. Saka mga papel, yung mga module nila nung nakaraang taon, hindi nila isinuuli. Kaya ito, ito yung aking gagawin ngayon. Dahil wala namang pasok. Kaya magkakaroon ako ng, ano, ng time magkutkot dito sa aking bahay. Marami pa nga akong gagawin dun sa aming ano, sa aming kwarto. Tatanggalin ko sa cabinet ko yung mga hindi na namin ginagamit na mga damit. Lalagay ko na sa sako pagkatapos dito. Yan, ilang araw pa naman akong free. Kaya kaya ko pa itong ligpitin lahat. Itong mga libro na to, yung mga nakaraan pa to. Kaya hindi na kakailanganin ito ni Kulit. Ibibigay ko na to sa mga magbubuti. Bahala na sila kumuha dyan. Ilalagay ko lang siya sa karton. Pipiliin ko lang ang mga kailangan ng anak ko. Nakikita niyo itong cabinet na to. Ang laki-laki nitong cabinet na to. Puro libro ito at saka mga papel. Yung mga papel nila ay kunting sulat lang. Hindi na ginagamit. Nilalagay na dito sa taguan. Tapos mamaya-maya bibili sila. Yung mga kabataan ngayon hindi marunong mag ano eh. Kunting sulat lang eh tatago na at ayaw na sulatan. Kaya ang dami nitong mga notebook dito na maraming ano, hindi pa masyadong susulatan. Yung iba nga nito, pinamigay ko na eh, nung mga umpisa ang taon kasi sabi ko eh, recycle na lang nila. Tanggalin na lang yung mga hindi sulat, pagsama-samahin. Yung mga anak ko kasi ayaw nila ng recycle, kaya nakakainis. Samantalang kami noon, hindi kami nagkakaroon ng pagkakataon na ano, magsayang ng papel. Samantalang sila, yan, oh, mga libro na yan, mga notebook na yan. Madami silang sinasayang na papel. Ilan itong mga nakaraan bago magpandemya, binili ko sila ng tig dodose ng libro. Ayan, sinulat-sulatan lang ng konti, tapos wala na. Tinago na dito. Sabi ko nung nakaraan taon na recycle na lang, ayaw naman nila ng recycle. Ayaw nila gamitin pagka nirecycle na. Ang gusto kasi laging bago. Ayan, kami noon, Pagtiyagaan namin yan, titipirin pa namin ang sulatan. Hindi pwedeng pumunit pagka ano, nagagalit ang nanay namin kagka laging may punit ang aming notebook pag sinasayang namin. Samantalang itong mga anak ko, tingnan mo, oh, ang dami pang sulatan nito. Yan, mga bond paper na kunti lang ang nas nasulatan. Saka module. Ayan. Kaya itatapon ko na ito. Ilang, ilang module to. Ang dami-dami. Hindi naman nila isinuuli. Kaya ayan. Pipiliin ko na yung mga kailangan na itapon. Tamo, yung mga notebook dito, oh, hindi naman nagamit yan. Kunting sulat-sulat lang. Marami na kaya akong pinabigay na ano dito, mga notebook. Yung sa kapitbahay namin. Sabi ko, i-recycle na lang nila. Mabuti't kinuha at nahinginayang nga ako. Itong mga anak ko ayaw ng recycle na ano. Ang gusto laging bago. Kaya itong taon na to, hindi ko sila binili ng notebook. Bahala sila magbili. Kaya na, ano na ako, naiinis na ako. Puro na lang pag-aaksaya ng ano, gamit. Pwede naman i-recycle, ayaw naman nila. Kaya yan, nagbili na naman tong anak ko ng ano, ng kanyang notebook. Hindi rin naman pinansin itong mga nandito. Kaya ipapamigay ko ito doon, pipiliin ko yung may mga sulatan pa. Kasi sayang eh. Ang dami-daming hindi nasulatan ng notebook dito. Pati nga yung kay Kendra, hindi naman masyado nagamit, kaya lang hindi naman pwede i-recycle yung kanya kasi ano, iba man ang pagka, ano, pagkayari. Kaya ayun, magtitira na lang ako ng mga scratch paper ni Kendra dito. Kasi marami itong mga notebook na ano, wala pang mga sulat dito. Mga kabataan ngayon, napakaswerte nila dahil marami silang mga papel. Samantalang kami noon, ako, pahirapan kami. Kung hindi mo titipirin yung papel mo, wala kang susulatan sa school mo. At hindi talaga kami binibili ng magulang namin. Hmm. Ang hirap naman manghingi noon. Samantalang itong mga bata dito,